Paano po ba tayo nagkaroon ng kaligtasan? Tinataglay po natin ito at ito po ay naganap nung tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesus. Si Jesus po ay namatay para sa iyo, para sa akin, at para sa ating lahat. At yun pong kanyang banal na dugo, ang sabi doon, yung dumaloy po na dugo ng ating Panginoon, ang siyang naging kabayaran ng ating mga kasalanan. And because of what Jesus did, we are reconciled to the Father. Nung ang tao po ay nagkasala sa ating Panginoon, sila po ay napalayo. Nagsimula pong pumasok ang kasalanan sa mundo. At ito po ay dumaloy hanggang sa ating henerasyon. Kaya tayo po ay napalayo din sa ating Panginoon. Subalit dahil po sa ginawa ng ating Panginoon, tayo po ay nakapanumbalik sa kanyang pag-ibig. We are reconciled to the Father. Kaya tayo po ay malayang makakalapit sa Kanya kahit na po sa oras na ito. At uh, ito po ay pinatunayan ng, ang, ng Banal na Espiritu. Kaya po sabi po dun sa Ephesians one verse thirteen, "In Him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise." Ang ating pong kaligtasan ay ginarantiyahan ng Banal na Espiritu. The moment na tinanggap po natin ang ating Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas, ay tinanggap din po natin ang Banal na Espiritu. Hindi po ito dahil sa ating mabubuting gawa. Ephesians chapter two, verse eight to nine. Ang sabi dyan, "For by grace you have been saved through faith." Paano daw po tayo naligtas? Paano po? Sa pamamagitan ng ating pananampalataya, and that is not because of your good works. Hindi po ito dahil sa ating mabubuting gawa at hindi po dahil sa ating mga sarili. Bakit daw po? Upang ang sino man sa atin ay hindi makapagmayabang sa harapan ng Panginoon. Kaya dapat pong maunawaan natin na ang kaligtasan na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon is a gift of God. Ito po ay regalo ng Diyos the moment we surrender our lives to Him. Lagi ko po itong ginagamit na ilustrasyon sa aking pagtuturo na kapag ikaw po ay tumanggap ng regalo, syempre ikaw po ang bumili ng regalo. Tama po ba? Ikaw ang bumili ng regalo. At kapag yun ay binigay mo dun sa taong pinagbigyan mo, Ikaw pa po bang nagmamay-ari ng regalo? Hindi na po. Sino na po ang nagmamay-ari? Yung tumanggap. At ang kaligtasan po na ibinigay sa atin ng Panginoon ay regalo ng Diyos. Siya po ang bumili nito. Siya po ang nagbayad nito, hindi ng material na bagay, kundi ang kanya pong ipinambayad ay ang kanyang buhay. Ang kanyang banal na dugo na dumaloy doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya po mga kapatid, kung hindi po natin ibinibigay ang ating buhay kay Kristo, we will not experience the benefits of His inheritance. Amen po ba?